Hoy Star Pulse C Fam! Maligayang pagdating sa channel kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng bagay at anumang trending sa Philippine entertainment, culture at higit pa. Kung bago ka rito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell na iyon para sa mas kahanga-hangang content. Today, we're diving into something that will surely make you say gigil di gigil die. Tama ang narinig mo. Ang salitang Filipino na gigil ay opisyal na nakapasok sa Oxford English Dictionary. Ipakita ang Oxford logo at kahulugan ng salita sa screen, pero teka, ano nga ba ang ibig sabihin ng tigigil? At bakit ito ay isang mahalagang karagdagan sa wikang Ingles? Hatiin natin ito, so, ano nga ba ang ibig sabihin ng tigigil para sa ating mga Pilipino? Ang salitang ito ay kakaibang Filipino, kaya mahirap isalin ng direkta sa Ingles. Talaga, ang tigigil ay may dalawang kahulugan. Una, maaari nitong ilarawan ang labis na galit o pagkadismaya, tulad ng kapag may pumutol sa linya o nangungulit sa iyo ng walang tigil. As in, nanggigigil ako sa inis. Pangalawa, maaari rin itong mangahulugan ng hindi mapaglabanan na pagnanasa na pisilin o kurutin ang isang bagay na cute. Tulad ng kapag nakakita ka ng sobrang kaibig-ibig na sanggol, isang malambot na tuta, o kahit na ang iyong crush. Nakakagigil. Ang sarap pisilin ng pisngi. Ang Oxford English Dictionary, isa sa mga pinakarespetadong diksyonaryo sa mundo, ay opisyal na kinikilala ang igigil at isinama ito bilang parehong pangalan at pang-uri. Bilang isang pangalan, tinukoy ito ng Oxford bilang isang matinding pakiramdam na dulot ng galit, pananabik, o kasiyahang makita ang isang tao o isang bagay na cute o kaibig-ibig, na karaniwang nakikita sa pamamagitan ng mahigpit na pagkuyom ng mga kamay, paggangalit ng mga ngipin, panginginig ng katawan o pagkurot o pagpisil ng tao o bagay na nagdudulot ng ganitong emosyon. Bilang isang pang-uri, ito ay nangangahulugang, sa isang tao, nalulula sa matinding pakiramdam na dulot ng galit, pananabik, o kasiyahang makita ang isang tao o isang bagay na cute o kaibig-ibig. Wow! Kamangha-mangha kung paano ang ating pang-araw-araw na mga ekspresyong Filipino ay nagiging daan sa mga pandaigdigang sanggunian ng wika. Alam mo ba na ang igigil ay hindi ang unang salitang Filipino na isinama sa OxfordDictionary? Narito ang ilang iba pang mga salita na ginawa ang cut. Magpakita ng mga larawan para sa bawat salita. Bakya, ibig sabihin ay mura o mababang uri. Bongga, ibig sabihin ay maluho o hindi kapani-paniwala. Bagoong, ang masarap at maalat na fermented fish o shrimp paste. Sala. Ang sala o receiving area. Sorbetes, ang aming klasikong street ice cream, na kilala rin bilang dirty ice cream. Toyo, hindi lang toyo, ngunit nangangahulugan din ng isang taong moody o sensitibo. Trapo, maikli para sa tradisyonal na Politiko, negatibong ginamit, turon, ang banana spring roll na gusto nating lahat, ube, ang aming sikat na purple yam na pumalit sa mga internasyonal na dessert. Napakagandang makita na ang ating wika ay nakakakuha ng pandaigdigang pagkilala. Di ba, maaaring magtanong ang ilan, paano kung ang isang salitang Filipino ay maisama sa Oxford Dictionary? Well, ito ay isang malaking deal. Nangangahulugan ito na ang ating wika, kultura, at paraan ng pagpapahayag ng mga damdamin ay kinikilala sa buong mundo. Ipinapakita nito ang impluwensya ng mamamayang Pilipino sa pandaigdigang pag-uusap, ito man ay sa pamamagitan ng ating pagkain, emosyon, o pang-araw-araw na pagpapahayag, kaya't nariyan ka. Isa pang salitang Filipino na gumagawa ng mga alon sa wikang Ingles. At maging totoo tayo, ang Gigil ay isang espesyal na salita na walang isang terminong Ingles ang maaaring ganap na makuha ang kahulugan nito. Ano sa palagay mo ang pagkilalang ito? Anong mga Filipino words ang gusto mong makita next sa Oxford Dictionary? Magkomento sa ibaba at pag-usapan natin ito, at syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Star Pulse TV para sa higit pang updates sa Philippine entertainment, culture, at viral news. Until next time, keep spreading the Filipino pride, at kung nakakagigil ang cuteness ng channel na to, don't forget to show us some love. Don't forget to like, share, at I-spread ang good vibes. See you in our next video, ito lang sa Star Pulse Philippines. Manatiling buzz!